Good morning, good morning mga ko. Ganito kami magpa ano ng ano preserve ng pagkakinis ng langka. Tingnan nyo. Napakalumang technique na yan pero effective din nyo. Hinog na, nahinog na ng sabay. Wala akong layot aring isa. Pero mabango. Oh. Pwede rin po yung pinapausukan. Tabing bahay po kasi ito. Ito yung ilan na kung nakita talaga ito. Walang ka damage damage oh. Ito yung ganda natin sound ibon. Yan lang ba ang kanya no? Ang puno baba. Sa nanay ko ito. Wala akong tanim niya ito, sumibol dito. Ayun po, meron pa oh. Binabalutan po yan ng kin sa taas. Dami niyang mga nakasakong yan. Ano? Yo. Nakabalot siya ng sako. Luma na yan, technique na yan, pero effective. Ginagawa namin lagi yan. Ang pagbabalot po niyan ay kapag ka after na ng pollination. Yung ano na siya na tanggal na sa oh, yung yung ano namin pollen grain ay nagblaglag na para pe, sakto. Meron na siyang similya, hindi siya magtatabingi. Ano, ano, ganda na. Oh. Titiba po ako ngayon. Magpipitas. Yan lang po. In-update ko lang po kayo at ganyan po talaga yung pag ano yan. Napaka-effective po niyan. Sinauna na yan pero hindi nahuhuli. Paalam muna po. Bye bye and God bless.